Hello! Today is January eight, twenty twenty-four. Tapos na yung aking pasyente. Na-treat ko na dito ang kanilang bahay. This one, see? Ah, uh, uh, anong oras na? five thirty-nine na, pero wala pa yung aming uh, company car. Because today, tatlo kaming P T na sharing sa uh, service. So, medyo toxic ngayong araw na to. Nag-aantay sa bawat isa matapos before sunduin ng driver. So anyway, hindi na siya masyado mainit. So okay lang, nandito ako sa labas. So look at the weather. Mm, winter siya ngayon, guys. So tignan nyo ang kanilang uh, harapan ng bahay. Napakaganda kasi dito sa Abu Dhabi, ang daming plants, green green like this. Oh. Parang may kalamansi din doon, doon, banda doon, mga kanya-kanya. Napakalaki ang kanilang uh, harapan ng garden. Garden ba ang tawag dito? Or patio or whatsoever. So, habang inaantay yung driver, kanya-kanya muna tayo. So, siguro pwede ako umupo doon. Meron ako nakitang upuan doon. Yun, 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 yun. See, look at the view. So nice. The weather is uh, comfortable. And hindi siya mainit, guys. So, I think parating na yung car. Maybe ten minutes more waiting. And medyo okay naman ako, hindi masyado napagod kasi tatlo lang ang pasyente ko ngayon, tatlo or apat yung nagpa-cancel because they have a hospital visit and yung iba papunta ng farm, uh, nagbakasyon, ganyan-ganyan kasi pag summer ay winter, magandang mamasyal sa kanilang mga farm. So ito lang ang kwento ngayon, guys. Thank you for watching. See you!